Hello po mga kaingko. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon sa Dalahican, Samboan, Cebu. Kumustahin po natin si Kapobre, isang vlogger po dito sa Dalahican. Tayo guys ngayon sa kanyang bahay dito sa Dalahican. So tayo po ay naglalakad papunta po sa kanilang bahay. Ayan, malapit na po tayo. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe, like and share para updated po kayo sa aking mga video. So nandito na po yung kanyang alaga po. Yung tawag niya po ay si Habana. Ayan, malaki na po. So malapit na po tayo sa bahay po nila. Ayan, para po kumustahin po natin kung ano po yung kalagayan niya ngayon sa kanyang pagla-live, sa kanyang pagba-vlog, kung ano po ang kanyang sitwasyon. So malapit na po tayo. Ayan na yung bahay niya. So kumustahin natin kung nandito ba siya ngayon or wala ba, para po makikita po natin kung ano po. Ayan, malapit na po tayo. So wala dito si Kapobre. Yung kanyang anak lang nandito. Ayan o. So sabi ng anak niya ay nandun daw sa Walog. So nanggaling tayo sa bahay niya, tapos wala po siya. Sabi po ng ano, yung anak niya ay nandun daw siya sa ano, sa Walog. Doon sa ano, nag ano daw ng niyog. Kumuha daw ng niyog.
So dumadaan po tayo dito sa may walog. Hanapin po natin si Kapobre. Ayan na. Mahirap po ang daan. Punta po dito sa kanyang pinuntahan. Oh, nandito nga si Kapobre. Oh, kumusta? Oh, marami na siyang nakuhang mga niyog.
Medyo mahirap.
Ha?
Medyo mahirap. Sakit yung paa. Sa katagalan na aakyat ang niyog ka, sasakit yung paa mo.
Oo.
Grabe. Kaya hinto muna kami mag-akyat ng niyog. Kaya ang sakit ng paa namin ngayon. At malapit naman din matatapos na rin yan. Mga dalawang puno na lang akyatin namin.
Dalawang puno.
Dalawang puno nandun sa itaas. So may dalawang puno doon. Yun na lang.
So, Kapobre, kumusta naman yung ating pag-vlog? Oh, update lang po tayo.
Hindi pa tayo nag-update ngayon. Sobrang busy at saka wala tayong sariling cameraman. Kaya hindi tayo makapag-vlog na maayos.
Ah.
Kaya mahirap kasi pag ikaw lang mag-isa mag video-video tapos ikaw rin ang magsalita, mahirap. Dahil malapit lang yung kan man, hindi ka maka-change places yung pag kamera mo, mahirap talaga.
So sino
Kaya hindi pa tayo naka-update ngayon.
ba yung ano kasamahan mo dito? Sino ba yung kasama mo?
Yung kasama ko ngayon si Jose Maria Suerte yan. Yun ang kasama ko sa pag-vlog minsan pag mayroon kaming lakad na importante. At kami ngayon ay nagsama na kami dito ngayon.
Ah.
Dito sa sapa, pag-akyat ng niyog dito.
Pagsasaka ng
Kaya mahirap kasi dito sa probinsya pag wala kang pera, kaya kahit konting bunga, inaakyat na rin namin para lang makabili ng panggastos sa bahay.
sobrang hirap. Ah. So pumunta ako sa bahay niyo, tapos wala kayo doon. So agad akong pumunta dito kasi sabi ng anak niyo, nandito po kayo.
Oh, galing naman dito yung anak ko. Dito naman siya kanina. Nag-check kasi dito kung saan ako. Maliit ang mga niyog ngayon ah. Tira sa init dahil yung nakaraang buwan sobrang init, kaya maliit ang niyog ngayon ang nakuha namin ngayon.
Ah.
Sige Kapobre, maraming salamat po. Nakasama kita sa aking video. Sana sa susunod ng mga video kasama pa rin tayo.
Okay, walang problema 'yon.
Sige. Maraming salamat po.
Sige po, sige po. Balik na katayan.
Oh, depende na.
Ha?
Hindi.
Kailangan daghan jud ko istorya pa. Di ba?
Oh. Nane, daghan barangay.
Ako may kita naman. Kung tanong ko sa kuan tag-init na uban, uban. Bago pala. Hinay ka. Dili man na siya. Kuan. Hinay bunglay ra adlaw.